Narito ang mga pamahiin ng kulturang Pilipino. Huwag magwalis sa gabi. Isa ito sa pinakakilalang pamahiin sa mga Pilipino. Sinasabing kapag nagwalis ka sa gabi, parang tinataboy mo raw ang swerte at biyaya palabas ng bahay. Noong unang panahon, naniniwala ang mga matatanda na ang gabi ay oras ng pahinga at anumang gawain tulad ng pagwalis ay nakakaistorbo sa espiritu ng tahanan. Sa praktikal na paliwanag naman, ang pagwalis sa gabi ay delikado dahil madilim at maaaring hindi mo makita ang mahahalagang bagay na matatapon mo nang hindi mo namamalayan. Kaya naging babala rin ito sa kalinisan at pag-iingat. Kapag tumawid ang itim na pusa sa harapan mo, malas ito. Ang paniniwalang ito ay nagmula pa sa mga Kastila at mga kanluraning impluwensya, kung saan itinuturing ang itim na pusa bilang alaga ng mga mangkukulam o simbolo ng kamalasan. Sa pananampalatayang Kristiyano noong unang panahon, ang itim ay iniuugnay sa kadiliman o kasamaan. Kaya nang tumawid ang isang itim na pusa, sinasabing pinuputol nito ang iyong magandang kapalaran. Subalit sa modernong panahon, ang mga itim na pusa ay ordinaryong hayop lamang at walang kinalaman sa malas. Isa lamang itong pamahiing nakaugat sa takot at misteryo. Huwag kang magpapakuha ng litrato na tatlo lang kayo. Sinasabing kung tatlo lang ang tao sa litrato, ang nasa gitna ay maagang mamamatay. Ang paniniwalang ito ay nag-ugat sa konsepto ng balance at enerhiya. Ang gitnang tao raw ay nagiging pinag-aagawan ng mga espiritu, kaya't napag-iinitan ng malas. Sa katotohanan, walang siyentipikong basehan ito, ngunit naging laganap dahil na rin sa mga kwento ng kababalaghan at mga karanasang nakakatakot na iniuugnay sa mga lumang larawan. Bawal magbigay ng sapatos o panyo sa kasintahan. Ang sapatos daw ay simbolo ng paglayo. Kapag niregalo mo ito sa iyong kasintahan, maaaring maghiwalay kayo o umalis siya sa buhay mo. Samantalang ang panyo ay iniuugnay sa pagluha at kalungkutan, kaya't sinasabing magdadala ito ng iyakan sa relasyon. Ang mga pamahiing ito ay nagmula sa simbolismo. Ang mga bagay ay binibigyan ng kahulugan batay sa kanilang gamit. Ang sapatos ay ginagamit sa paglalakad, pag-alis, habang ang panyo ay para sa pagpunas ng luha. Umuulan kapag may kasal dahil masuwerte ito ayon sa pamahiin. Kapag umulan sa araw ng kasal, magtatagal ang pagsasama ng mag-asawa at marami silang magiging biyaya. Ang ulan ay sumisimbolo ng pagpapala mula sa langit at ng bagong simula. Sa panahong agrikultural pa ang Pilipinas, ang ulan ay tanda ng kasaganahan at ani. Kaya't kapag bumuhos ito sa araw ng kasal, isa itong magandang palatandaan.
Bawal tingnan ang sarili sa salamin sa gabi. Sinasabing kapag tumingin ka sa salamin sa hating gabi, maaari mong makita hindi lang ang sarili mo kundi pati mga espiritu o kaluluwa. Ito ay dahil naniniwala ang mga sinaunang Pilipino na ang salamin ay pintuan papunta sa ibang dimensyon. Sa takot na makakita ng hindi kanais-nais, ipinagbawal ang pagtingin dito sa gabi. Sa makatuwirang pananaw naman, maaaring ito ay paalala lang para huwag magpagabi o magpuyat ng walang dahilan. Huwag magputol ng kuko sa gabi. Ang dahilan daw ay malas at maaaring magdulot ng sakuna. Ang praktikal na paliwanag dito ay dahil noong unang panahon, walang kuryente, kaya delikado ang pagputol ng kuko sa dilim, maaaring masugatan o makalason ng impeksyon. Kaya't ginawa itong pamahiin upang takutin ang mga bata at turuan ng disiplina. Kapag may namamatay, takpan ang salamin at huwag magwalis. Ito ay bahagi ng mga pamahiing panglibing. Ang salamin ay tinatakpan upang hindi raw makita ng kaluluwa ng yumao ang kanyang refleksyon at hindi ito matrap sa mundo ng mga buhay. Samantalang bawal magwalis habang may patay sa bahay dahil para raw itong pagtataboy sa kaluluwa. Sa katunayan, ito ay paraan lamang ng paggalang at katahimikan habang nagluluksa. Huwag umupo sa pinto o hagdanan. Kapag umupo ka raw sa pinto, maiiwan kang matandang dalaga o binata. Kapag naman sa hagdanan, magdudulot ito ng malas sa bahay. Ang pinto ay simbolo ng daloy ng enerhiya at oportunidad. Ang pag-upo rito ay parang paghahadlang sa pagpasok ng swerte. Sa praktikal na paliwanag, delikado rin talaga ang umupo sa ganitong lugar dahil maaari kang mabangga o mahulog. Huwag magpagupit kapag Martes o Biyernes. Ayon sa matatanda, malas daw magpagupit tuwing Martes at Biyernes dahil sa mga araw na ito, malakas ang espiritu ng kamatayan. Kapag ginawa mo ito, maaaring magdulot ng aksidente, pagkakasakit, o hindi magandang kapalaran. Ang pinagmulan nito ay maaaring mula sa panahong kolonyal kung saan ang mga araw na ito ay itinuturing na araw ng paglilinis o penitensya. Sa katunayan, ang mga barbero noon ay may limitadong araw ng serbisyo, kaya't ang Martes at Biyernes ay itinuturing na pahinga o masamang oras. Sa makatuwirang paliwanag, maaari rin itong paalala na umiwas sa gawaing mapanganib sa mga araw na itinuturing nilang mahina ang enerhiya.
Bawal matulog habang basa ang buhok. Sinasabing kapag natulog ka ng basa ang buhok, pwede kang mabulag o magkasakit. Ang pamahiing ito ay nagmula sa katotohanan na noong unang panahon, wala pang mga electric fan o hairdryer, kaya kapag natulog kang basa ang ulo, madali kang lamigin o sipunin. Dahil dito, naging babala ito ng mga magulang upang turuan ang mga anak na magpatuyo muna ng buhok bago matulog. Kaya't bagaman mistulang pamahiin, may basehan itong pangkalusugan. Huwag tumawa o mag-ingay sa sementeryo. Ito ay tanda ng paggalang sa mga patay. Kapag nagbiro o tumawa sa sementeryo, sinasabing magagalit ang mga kaluluwa at maaari kang sundan pauwi. Ang paniniwalang ito ay nakaugat sa animismo ng mga sinaunang Pilipino na naniniwalang ang kaluluwa ng mga yumao ay nananatili sa kanilang puntod. Ang katahimikan at respeto ay paraan upang hindi maistorbo ang kanilang kapahingahan. Sa modernong konteksto, ito ay simpleng paalala ng respeto sa mga namayapa at sa mga nagluluksa. Huwag magbilang ng itlog habang buntis. Sinasabing malas daw magbilang ng itlog ng manok o anak ng tao kapag buntis. Dahil para mong binibilang din ang kapalaran o buhay ng bata. Maaari raw itong mauwi sa pagkalaglag o pagkakasakit ng sanggol. Ang pamahiing ito ay nagpapakita ng takot ng mga Pilipino sa pagkukwenta ng kapalaran, isang uri ng paniniwala na may kaugnayan sa fate o destiny. Sa katunayan, ito ay paraan lamang ng mga matatanda upang iwasan ang labis na pag-aalala ng buntis o labis na pagpaplano na pwedeng magdulot ng stress. Huwag mag-iwan ng kutsilyo na nakaturo sa pinto. Kapag nakaturo ang kutsilyo sa pinto, sinasabing inaanyayahan mo raw ang malas o masamang espiritu na pumasok. Ang kutsilyo ay simbolo ng agresyon at panganib kaya't dapat ito ay itinatago o inilalayo sa bukas na daanan. Bukod sa simbolikong dahilan, ito ay may praktikal din, maaaring makasugat ng tao o hayop na papasok sa bahay. Kapag may patay, huwag magpahiram ng anumang bagay sa ibang bahay. Isa ito sa pinakatatandang pamahiin tuwing may lamay. Kapag daw nagpahiram ka ng gamit habang may patay sa bahay, isinasama mo rin ang swerte o kaluluwa ng patay sa ibang tahanan. Ayon sa mga ninuno, ang bawat tahanan ay may espiritu ng tagapagbantay, at kapag may yumao, ito'y nagiging marupok. Ang pagpapahiram ng gamit sa panahong iyon ay parang pagbubukas ng pinto para sa mga espiritu na magpalipat-lipat ng tirahan. Ngunit sa praktikal na dahilan, ito ay paraan upang mapanatiling maayos ang lamay, upang maiwasang mawala o malito sa mga gamit na hiniram.
Kapag may ahas sa loob ng bahay, may koneksyon ito sa kayamanan. Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag may lumabas na ahas sa loob ng bahay, ito ay hindi dapat patayin. Ito raw ay bantay ng kayamanan o tanda na may nakatagong ginto sa paligid. Ang pinagmulan nito ay mula sa mga alamat at kwento ng mga engkanto na nag-aanyong ahas upang bantayan ang kanilang yaman. Sa katunayan, sa ilang rehiyon ng Pilipinas, may mga kwento ng ahas na tagapag-ingat ng kayamanan sa ilalim ng lumang puno o bahay. Sa modernong paliwanag, maaring nakapasok lang ang ahas dahil naghahanap ng pagkain o kanlungan, pero nananatili ang pamahiin bilang bahagi ng mga paniniwalang ukol sa kababalaghan. Kapag nahulog ang singsing o hikaw, may taong nag-iisip o naghahangad sa iyo. Ang mga alahas ay sinasabing may enerhiya ng taong may-ari nito. Kapag ito ay biglang nahulog, sinasabing may taong nag-iisip o nagmamahal o minsan naiinggit sa iyo. Ang pamahiing ito ay nagmula sa konsepto ng telepathic connection ng mga tao sa isa't isa. Kapag may emosyon o intensyon, nakakaapekto raw ito sa mga bagay na madalas mong suot. Sa mas makatotohanang dahilan, maaaring nahulog lamang dahil sa maluwag na pagkakasuot, pero para sa mga naniniwala, ito ay tanda ng ugnayang di nakikita. Kapag may nakakakita ng puting paru-paro, may kaluluwang bumibisita. Ang puting paru-paro ay itinuturing na kaluluwa ng yumao na bumibisita sa kanyang mga mahal sa buhay. Ang paniniwalang ito ay nagbibigay ng ginhawa sa mga nagluluksa dahil imbes na katakutan, ang paru-paro ay tinitingnan bilang mensahero ng pag-ibig at alaala mula sa kabilang buhay. Ang pamahiin ay nagmula sa paniniwala ng mga ninuno sa metamorphosis ng kaluluwa, na gaya ng paru-paro, ang tao ay dumaraan din sa pagbabago mula sa laman tungo sa espiritu. Kapag may dumapo na ibon sa bubong, may balitang darating. Sinasabi na kapag may uwak o ibong itim na dumapo sa bubong at kumakawala ng kakaibang tunog, may masamang balita. Ang uwak ay matagal nang simbolo ng kamatayan at pagbabago. Ngunit sa ibang paniniwala, kapag maya o kalapati naman ang dumapo, ito ay magandang balita. Ipinapakita ng pamahiing ito ang malalim na obserbasyon ng mga Pilipino sa likas na kilos ng mga hayop bilang tanda ng pagbabago sa kapaligiran o sa buhay ng tao. Maraming salamat sa pakikinig sa aming YouTube channel. Kung gusto mo pang makinig ng aming mga pamahiin, mag-subscribe lamang sa aming YouTube channel para updated ka sa bawat upload.